Good morning po, mga kalaki. Siyempre, alas 8 po ng umaga ngayon at siyempre katatapos lang po natin mag-jogging. Kaya eto, siyempre mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon, mga 3 digit po na talaga namang inaabangan ng Pilipinas at ng buong mundo. Kaya umpisahan po natin sa Alaska. Ang iyong 3-digit lucky numbers ay number 9, number 8, number 2. Saudi, 730. Japan, 251. Italy, 738. Germany, 969. Korea, 264. Greece, 713. Canada, 588. Mexico, 397. Australia, 228. New Zealand, 361. India, 047. Philippines, 945. Thailand, 318. Taiwan, 936. Malaysia, 118. Dubai, 774. Hong Kong, 263. Singapore, 571. China, 318. Texas, 084. Israel, 969. At syempre po sa Las Vegas, 770. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay nyo? Takbo na po sa suki nyong outlet at good luck, mga kalaki. Sana palarin ka ngayong ber months. Good luck at ingat!